Isa ang napakalakas at napakabisang paraan kung paano mabilis mong makuha ang iyong mga wishes, ang iyong mga pangarap. Sa paggamit po ng bigas at asin, ito po'y magdala po sa iyo ng tagumpay. Magiging magana ang pasok ng pera dito guys, tuloy-tuloy po yan. At hindi lamang po maliit na halaga ang dulot nitong dalhin sa iyo. Ito po'y mag-attract po itong ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at ng pamilya mo. At you are the first millionaire in your family. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin lamang po ang video ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel at mahilig sa mga pampaswerte, please subscribe and then hit the bell button for notification para ma-notify po kayo sa next nating mga videos. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel. Kumusta na po ang lahat? Inday eight Buhay Probinsya po. Andito po sa inyong harapan guys. Shout out po sa lahat, O F W. And then sa ating mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, no? At sa video natin ngayon guys, ito po ay isang paraan kung paano tayo makapag-attract ng swerte. Magaan ang pasok ng pera sa iyo. And then guys, pag ito po guys, magawa mo ito ng tama, ito po ay magdala po sa iyo ng pagbabago sa iyong buhay. And then, uh, hindi natin masabi guys, you are the first uh, millionaire in your family. Kaya guys, panoorin niyo po ang video ito hanggang matapos po, okay? Sa paggawa naman po nito guys, kailangan magkaroon ka dito ng focus. Tama po yung narinig ninyo, focus ang pinaka-importante dito, and then yung paniniwala po ninyo. At syempre po, pag gumawa po tayo ng pampaswerte, magiging kalma lang po yung pakiramdam natin, huwag po tayong magiging eager. Bakit ang tagal dumating? Bakit wala pa rin? Ganun, ganun. Huwag pong ganun kasi pag once na ganyan na po yung pakiramdam mo, nagiging negative na po ang result nito. Okay? Kaya guys, magiging kalma lang and then tuloy lamang po. Uh, sipag, maghanap tayo ng paraan, mga opportunity, and then continue lamang pong uh, magiging positibo. One day, magulat ka na lang nito guys. Kaya itong ating ituturo kayo ngayon, ito po yung isa sa paraan para ma-attract mo ng mabilis ang iyong pong mga pangarap. Okay? At the best sa paggawa po nito ay full moon. And then pwede po itong gawin din sa hindi full moon. Sa, uh, kahit hindi full moon ay importante dito yung paniniwala mo and then yung concentration mo habang ginagawa mo po ang isang manifestation na ito. Isang pampaswerte na ito. Isang paraan ito para yung pangalan mo ay magiging masagana and then dadaloy ang swerte sa iyo. Okay? Magiging maganda ang takbo araw-araw sa iyo pong kapirahan.
Kaya guys, kailangan natin dito ang lugar. Sa lugar naman po, kailangan pong uh, tahimik. So, pwede kang makaupo dyan kahit saan, sa kwarto, sa sala mo, and then kahit saan, basta importante, humarap kayo sa may uh, bandang silangan. Okay guys? And then, dito po, unahin po natin dito guys, ito pong mga dapat nating ihanda. Sa asin naman po, asin, kahit anong klase na asin ang gamitin mo. And then, yung bigas. Kasi itong dalawang ito guys, pag ito po ay magkasama, naku po guys, grabe ang swerte sa iyo. Okay? So, kailangan natin dito guys ng papel. Ito po sa papel, ilagay natin or isulat natin ang ating pangalan. So, yung tunay mong pangalan ang isulat mo dito guys, dito sa papel na ito. So, isulat mo siya ng tatlong beses, okay? Uh, sample po, ito po ang aking isulat. So, apelyido at saka uh, iyo pong pangalan. Mm-hmm. So, tatlong pabalik-balik po na pagkasulat. Okay? Okay. So, guys, uh, real name po ang iyo pong isulat dito. Okay? Okay po? Okay. Yan. Kailangan tunay na pangalan mo po. And then, um, ang susunod na gagawin niyo po guys, kailangan mo dito yung garapon. Sa garapon naman po guys, kailangan clear po. Walang nakasulat dyan. Malinis siya. And then, tuyo na po, okay? Hindi ka pwedeng gagamit ito ng basa. So, ngayon, ilagay po natin ang ating bigas dito guys. Dito. Yan. Ayan. Yan po. Huwag namang, huwag mong masyado damihan. Konti lang. Ito hindi natin inubos. And then, kumuha po tayo ng asin dito guys. Okay? Kumuha po tayo ng asin. Ayan. Isang pins ng asin, pwede na. Ayan. Lagay natin ang asin. Ayan. Ang asin kasi guys, ito po ay makatulong ito na uh, mabilis no, mo makuha yung pangarap mo kasi nagtatanggal po yan ng negative energy. Protection din yan sa iyong mga wishes. Okay po guys, no? And then, ilagay mo yung barya. Isang piraso lamang po. And then, yung pangalan na nakasulat. Yung pangalan mo po guys, lagay mo siya dyan. Ayan. Ayan guys. So ngayon, ang gagawin po ninyo dito guys, ay magsindi po kayo ng kandila. Okay? Magsindi po kayo ng kandila and then ito po, um, magdasal po tayo guys. Hilingin po natin sa ating mahal na Panginoon ang blessing ng ginamit mong ito. Itong pampaswerteng ito.
Hilingin natin na ito po'y magkaroon po ng tulong sa iyo para mabilis mong ma-attract ang iyong pong ma-pangarap sa buhay. Pagkatapos mo nakapag-pray guys, inhale, exhale ka. Inhale, exhale. Pagkatapos po, uh, banggitin ninyo po ang iyong pangalan ng pitong beses. Uh, for example, Maria de la Cruz, Maria de la Cruz, seven times. Then, uh, I attract the money from north, east, west, and south. Okay? Sa apat na bahagi po ng mundo. North, east, west, and south. Ayan. And then, um, I believe the power of the universe to grant my wish. And then, pagkatapos po nito guys, takpan mo po ito. At uh, alugin ninyo po. Guys, gayahin lamang po ninyo yung mga sinasabi natin. Then, alugin ninyo po ito. Okay. Money come to me, money come to me, money come to me. Pikit mo yung mata mo guys. Yan. Focus po. Habang binabanggit ninyo po yan, money come to me, money come to me. Ayan. Uh, i-picture out mo sa isipan mo na parang nakita mo yung sarili mo, you are abundance. Ang dami mong pera. Money come to me. Then parang i- ano mo, picture out mo sa isip mo, uh, pag-check mo yung bank account mo, yung bank mo ay punong-puno po ng laman yan. Ang daming pera po. Okay? So, money come to me, money come to me, money come to me. Then, banggitin mo yung pangalan mo. Uh, for example, Maria, Maria de la Cruz. Ako si Maria de la Cruz. Money come to me, money come to me, money come to me. Yan po guys, um, lagi mo siyang banggitin, okay? And then, um, pagbanggit po niyan guys, kailangan po yung puso mo talagang naniniwala ka. So, tuloy po. Money come to me, money come to me, money come to me. I claim it, I claim it, I claim it. Money come to me from east, west, south, and north. Money come to me, money come to me. Ayan, parang tinatawag mo yung, uh, yung pera. Parang ikaw yung ano, boss, no? Tinatawag mo. So, ayan guys, no? Pagkatapos po guys, continue lamang hanggang maramdaman ninyo po ang sarap ng pakiramdam mo. And then, uh, ma-feel mo yung, ma-feel mo talaga yung ang ganda ng feeling mo. So, ibig sabihin noon guys ay nagawa mo po ng tama ang iyong pong ginawang wishes. Okay? And then, pagkatapos nito guys, ito po, uh, ilagay mo ito sa pinakamataas na lugar ng iyong bahay. Uh, pwede sa taas ng cabinet or sa taas ng aparador na hindi po makita ng mga bata at hindi po malaruan. And then, pag ikaw po yung magising sa umaga guys, kunin mo po ito, humarap ka sa may silangan, manifest ka ulit. Money come to me, money come to me, money come to me. Ayan. Kasi yung pangalan mo dyan na nakasulat dyan, didikit sa iyo ang swerte. At magura-, magulat po kayo sa sorpresang darating sa iyo sa pagkakataong ito. Okay? Kaya guys, positive lamang po. At, uh, ipagdasal po natin na bago matapos ang taon ng twenty twenty-four, Guys, kung ano man ang pangarap mo ay ipagkaloob na sa'yo ni Lord. Kaya guys, sana po nakakatulong sa inyo ang ating pinag-usapang topic ngayon. At kung kayo man po'y mahilig sa mga pampaswerte at bago lang dito sa ating YouTube channel, don't forget to like, share, subscribe na rin po. And then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much again. God bless everyone. Bye-bye!